Hello guys, magandang umaga. Ang gagawin po ngayon ay lalagyan natin ng puro yung dating flooring. Yung puro po natin, hinaluan ko po ng tubig. Yun po ang isasabi ko po sa dating flooring. Kasi tatapingan ko po yan ng panibago. Kahit uno o media yung kapal. Ayun po yung gagawin ko. Para mas kumapit po yung ilalagay nating topping sa flooring. Pero hintayin po natin yan matuyo. Mga ilang araw. Kasi mag-aakyat pa naman ako ng buhangin. Ayun pang itataping ko. Ngayon, kahit isang araw, dalawang araw, matuyo-tuyo na yan. Kaya yun po yung gagawin ko ngayon. Para maganda po yung kapit ng ano niya, ng panibagong topping natin. Ayan, sinabuyan ko po ng kaunting puro para maganda-ganda rin po yung ano niya. Ayan po yung ano. Maraming salamat.